So mga kabuddy, gandang tanghali po sa ating lahat. So continue lang natin yung vlog. Sandali, may nakalimutan ako. So umuwi nga tayo dito sa bahay. Gawa ng nawalan ako ng gana. Kumbaga, <laughs> napalitan ng ano yung mood ko. <laughs> Kaya umuwi muna ako at pipitas na lang ako ng upo muna dito sa bahay. Gawa ng, yun nga, sa presyo ng gulay, medyo bumaba. Hindi pala medyo, bumaba talaga siya ng, ayan, <laughs> laki ng binaba dati. Huling paktura namin, 40. 40 pesos yung 100, isang taling ganun yung 100 pieces. So ngayon, naging 20. Kaya parang nakakapanlambot, nakakapanglata. Parang kung susumayo, parang nakakawala ng gana mga kabuddy. Kasi nga, grabe yung binaba ng presyo. Grabe, sobra. Nakapanlambot. Sabi ko nga, mag-isip tayo ng paraan para kahit papaano, meron pa rin. Kaya yun. Eh, luluwas naman sila Mrs. mamayang gabi. So pinaiwan ko na yung 15,000 mga kabuddy na sitaw. So 5,000 lang yung papadala natin sa buyer para naman kahit papaano meron din. Kasi imagine niyo mga kabuddy, yung dalawang laksa ko sa 20 pesos, 4,000 lang yan. 4,000 pesos. Magbabayad tayo ng karyada, tsaka ng titinor. Sabi mo ng 1,000, so 3,000 na lang matitira. Tapos yung upo ko dito mga kabuddy, papadala ko na lang din sa ano, sa Taguig. Papaluwas ko na lang mamayang gabi. Anang pasok si Marcos bukas, luluwas. Andito naman si Dada, si Ate Mai, tsaka si Daisa, luluwas sila. So sila daw yung mag-dispose ng gulay dito sa Taguig. Wala mga kabuddy, pag di natin ginawa yung ganun eh, wala mangyayari. Although marami naman yung sitaw natin, kaya lang pwede, meron pa rin kahit papano eh nga. Pero syempre iba, <laughs> imagine niyo mga kabuddy, kalahati yung nawala. Kalahati. Tapos ganun din sa upo. Dating 6 pesos, ngayon 3 pesos. Nahati pa rin. Gaano kalaki yun mga kabuddy? Pipitas na lang muna tayo ng upo dito. Unahin ko yung mini farm, tapos huli ko na to sa bahay. Alas 3 ang ating oras mga kabuddy. Hindi na ako makakabalik sa Lucky Farm, gawa ng may meeting pa pala kami ng alas 5. Bukas na lang tayo babawi sa trabaho, sa pag-scatter tsaka sa pagdadamo doon sa kalamansian. Tapos muna natin yung talong dito tsaka yung upo dito para madala mamayang hapon, ay mamayang gabi nila Commander.
Tapos yung sitaw, ayun, pinaiwan ko na kay kila Kuya Rodel yung 15,000 piraso at iluluwas na lang mamaya. So ayun mga kabuddy, samahan nyo ako at pumitas tayo ng upo dito sa bahay. Okay lang yan. Baka sakaling gumalaw-galaw naman yung presyo. Update ko kayo mga kabuddy sa susunod kung ano nang kaganapan sa presyuhan. So sa ngayon, yun po. Okra mga kabuddy, 7 pesos per plastic. So suma total, yung isang bundle is 7, yung 10 kilos, 70 pesos lang. So ganun siya katindi mga kabuddy. Tapos yung upo, 3 pesos. Tapos piso yung segunda. Tingnan naman mga kabuddy, sa halagang 3 piso may ulam ka na. <laughs> Sa halagang piso may ulam ka na rin. Tapos sa sitaw, halagang 20 pesos mo, baka kahit isang pamilya kayo mga kabuddy, baka maghapon nyo pang ulamin nyo yung isang big kiss na gano'n. <laughs> 100 pieces. <laughs> So yan mga kabuddy, maraming salamat sa panonood at sa suporta nyo. Samahan nyo akong pumitas ng upo. Alas 3 ang ating oras, 3:10. So tara. Kaya pa natin pitasin yan bago mag alas 5 kasi kailangan makagayak na tayo para sa meeting natin. Let's go. Kaya natin si Matt. Tayo na sa ako tsaka lagayan. Ito. Ang labas natin. Sako. Okay, check. Ay, susi ni Matt, wala. Tayo sa mini pan, mga kabady. Tapos na tayo ng upo mga kabady.
Gusto tayo pumitas mga kabuddy. Nakadalawa sako tayo. Sa sako na yun nandun eh. Kolong-kolong. Ito pa mga kabuddy. Last na to.
Alright. Tabing bahay naman. So mga kabuddy, napitas natin sa mini farm. Ang dami din oh. Padala natin sa Taguig yan. Tapos pipitas na tayo dito sa tabing bahay. Ayan mga kabuddy, tapos tayong pumitas. Ayan, puno na yung kulong-kulong natin. Saka itong nakasako pa. Nakadalawang sako rin tayo dito. Bali, nakaano tayo, apat na sako. May apat na sako pala. <laughs> Kaya mga kabuddy, pahinga lang ako. Diyan na pala yung sitaw. Ay, oo nga no.
Siyempre.
Nakakarga na pala yung sitaw mga kabuddy. Dinaanan na pala nila.
Ano mo sino nagkarga?
Sino?
Si Ate May, <laughs> si Kuya Robert. <laughs>
Pumunta kayong bukid?
Hindi, dun sa daan.
Ah, ayun na mga kabuddy oh. 15,000. Konti lang pala no. Kala ko mapupuno yan.
Hindi, siguro mga 30,000 di mapupuno mo yan.
Tatlong laksa. Ilan ba yan? 1.5 plus 1.5. Ah, halos papantay lang doon sa ano.
Kasi hindi pa nakaayos eh.
Dito. Kala ko di kasi dalawang laksa dyan. Maluwag pala no. Parang wala mong karga eh. Oh. Ito lang pala.
Lagyan namin ng upo pa.
Ayun pa yung upo, isang kulong-kulong yun.
Sayang eh. 35 eh.
Isa ako, babalik ha.
Oo.
Anta ah. Pabili po. Pabili.
Nagagalit.
Ay, pabili po. Pinalalambot pa pala mga kabady. <laughs> Yan mga kabady. Okay na, nakabisa tayo. At dito na tayo na trops. Ayan na. <laughs> Bumili ako ng mic para sa ano namin, sa club namin mga kabady. Pakita ko sa inyo. Sponsored by Kabady. Ito, wireless mic dalawa. Ayan mga kabady. Ito yung mic. Oh, para pagka nagmi-meeting kami. Ito. Lang. Ito. Dahan ba yan mga kabady oh. Diba? <laughs> Mate-testing natin mamaya. Mura lang naman mga kabady. Tsaka para din sa amin yan. Para pag nagmi-meeting kami, eh, ayos. <laughs> Tayo katrops, hintay lang natin siya nagbibihis pa. Outfit check. Outfit check.
Ay!
Bumibili ako, kala ko luto na.
Ha?
Pinapakulo pa pala yung ulo ng baka.
Meron na!
Ah,
Oh. Lugaw!
bango ni Trops ah. Amoy kuwan ah. <laughs> Amoy anong tawag doon? Amoy belya. <laughs> Bumebelya.
Hindi ba tayo rarampa?
Ha? Rampadora. Ngayon mga kabuddy, si set up lang ni pare. Paano set up mo pre?
Ha?
Set up mo.
Isang ganito lang.
Hindi, paano yun?
Andiyan ba sila?
Ha?
No.
Ano?
No.
Yung malaki kunin mo, dala mo din, saksakan.
Kung hindi man dumating sa atin ng panahon.
Aish.
<laughs> Set up natin.
Wala na.
<laughs> Wala tayong mababa yatang saksakan dito.
Hindi, ganito ka extension.
Ayan kaya.
Ito pa. Ay, speaker to no. Diyan sa likod. Tapos sa speaker.
Dito sa likod, tapos sa speaker.
Okay. Kasi ito battery.
May saksakan na yata ng speaker na yun eh.
Merong amplifier na sarili lang. Malaki.
Para sa unang bola ka mo.
Tuloy.
Uli, uli, ko sa'yo
Lameg.
ang nilalaman.
Eh, pampatayan ha.
<laughs>
Puta na ka na mo na yun.
Yung masaya.
Ha?
Happy birthday. <laughs>
<laughs>
Masaya pala. O de, at least yung mic namin ngayon, hindi na siya
Wala lang tayong ano, music. Pero kung may music yan, eh talagang gaganahan yan.
nag-aano yung
So, hindi na nagpi-feedback, meron tayong magagamit na mic. So, ayan mga kabuddy, huwag niyo pong kalilimutan sa darating na halalan, bilang barangay tanod ng inyong lugar.
Barangay.
Sabi mo. Barangay tanod lang hinahabol eh.
Aray.
Vice Barangay Tanod.
Masama, hindi pa makapasa.
Kaya, yun lang.
So yun pala mga kabuddy, dito na tayo sa bahay at update lang doon sa pitas nating upo dito sa tabing bahay. Kulang tayo ng 3 piraso para sa 20 bundles mga kabuddy. At yun, dinala na nila misis sa ano, sa Taguig. Dito na tayo sa bahay. At tayo po eh kakain na. Kain muna tayo. Ganda yung napagmitingan namin eh. <laughs> So ayan, good morning mga kabuddy. Panibagong araw at panibagong vlog. Panibagong blessing dahil every gising po is a blessing. Ayan, pasensya na kayo kahapon mga kabuddy. Wala tayo sa mood kahapon.
Kasi nawawala tayo sa mood eh. Yan, kagaya nun mga kabuddy. Napakadalang lang nun. <laughs> Eh, umuwi ako talaga kahit anong oras pa yan, uuwi ako pagka nawawala ako sa mood. Kaysa sa magtrabaho ako nang wala ako sa wisyo, eka nga, eh, hindi maganda. Bantay! Oo, yan, medyo <laughs> natatanggap na natin yung katotohanan. <laughs> Malay mo naman, bukas makalawa magbago na ulit yung presyo, di ba? Talaga.
Ah, sir.
Makapasok. Makakapasok.
Nakapasok po.
Makakapasok, okay.
Saan po ba natin unang lalagyan, ha?
Ah, dyan na lang. Ay, ano ba, panambak ba?
Yung in-order ni ano?
Buhangin.
Oh, yun po.
Oo. Pwede pang ano yun, di ba? Pangasinta.
Pwede.
Kahit saan natin papadam, pre. Kung saan makakadam dito ng maluwag, para.
Oh, yung hindi maistorbo yung mga...
Oo, tatlo. Tatlo yung ordering ko eh. Para. Oo, eh, sa may pit ng tractor na yan.
Oh, kahit dito lang sa pit na ito. Pwede.
Para makaka...
Parang di istorbo sa daan. Ito, pwede dito. Ito pa, may pinagtambakan po. Yakalwag pala niya. Ah, there, mabalik lang kami. Sinorvey namin daw kung pwede.
Oo. Eh, sinabi nga namin kay Kuya kagabi, kung ano, baka masilip mo na yung daan, baka mamaya may karga na, tsaka hindi pala makapasok, de. <laughs> Babalik na naman.
Linis-lisan na lang yun. Dapat in-stable nung ano yun, ha. Sayang. Yung mga
Eh, alam ko babalik pa isa dito eh, para paglabas, mapadaanan.
ma-stable.
Kape muna tayo. Tubig.
Dami ano. Binhi na.
Binhi sitaw. <laughs> Gagawin na lang namin binhi lahat yan. <laughs>
Pwede sir, pati nag-ibinhi itong ay basare, di na.
Nabibinhi din yan. Ano yan? Bibilad muna para matuyo buto. Joy, doon.
Yan mga kabuddy, maglilinis muna tayo ng gradas. Gradas! At nag-order ako ng buhangin kay Kuya Jebo. Makuha natin ng 2,000 isang help. Pero ang bigayan talaga sa ganun mga kabuddy, 2,500 to 3,000. Ito ako nausap namin kagabi ni Kuya Migs na yun nga, nakuha natin ng 2,000. Umorder tayo ng tatlo. Tingnan natin kung maganda yung load nila. Pagka maganda, baka gawin ko ng limang truck. <laughs> Sama si paring Carla, maglilinis muna kami dito sa kubo. At medyo gumanda-ganda yung gradas natin. Gagawa ko na kasi ng kulungan yung mga inahin natin mga kabading baboy. Para nakapartisyon na sila. Gagawa tayo ng extension sa gawin dito. Para matapos na rin yung ano natin dito. Para maumpisahan na rin natin pala. Hindi pa matapos kasi hindi pa tayo naumpisa <laughs> yung mga project natin dito sa kubo. Para ma-flooring na rin natin to oh, para pagdating ng ano eh. Flooring na. Morbay lang sila Kuya Mac kanina dito kung makakapasok ng truck. Sabi ko tingnan muna nila kung kaya. Pagka hindi, eh, mga ilang days pa. Eh kaya naman na daw. So yun, umuwi na sila at hahakot na daw.